Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, ipinahayag ni Maria ang awit na ito. Ang puso ko'y nagpupuri sa Panginoon at nagagalak ang aking espiritu dahil sa Diyos na aking tagapagligtas, sapagkat nilingap niya ang kanyang abang alipin. At mula ngayon, ako'y tatawaging mapalad ng lahat ng salinlahi dahil sa mga dakilang bagay na ginawa sa akin ng makapangyarihan. Banal ang kanyang pangalan. Kinahabagan niya ang mga may takot sa kanya sa lahat ng salit-saling lahi. Ipinakita niya ang lakas ng kanyang mga bisig. Pinangalat niya ang mga palalo ang isipan. Ibinagsak niya ang mga hari mula sa kanilang trono at itinaas ang mga nasa abang kalagayan. Binusog niya ng mga mabubuting bagay ang mga nagugutom at pinalayas niyang wala ni anuman ang mayayaman. Tinulungan niya ang kanyang bayang Israel bilang pagtupad sa pangako niya sa ating mga magulang, kay Abraham at sa kanyang lahi magpakailanman. Nanatili si Maria kina Elizabeth ng may 3 buwan at saka umuwi. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Umupo ang lahat.
Isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Salamat po at kahit na umuulan ay sinikap po ninyo na makadalo sa ating pong 7th araw ng pagsisimbang gabi. At ngayon po ay narinig natin ang awit ng pagpupuri ni Maria sa ating Panginoon sa kanya pong kagalakan. No? Kung kahapon, ang narinig natin ay pinuri ni Elizabeth si Maria. No? Sabi nga, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at mapalad ka dahil naniwala kang matutupad ang sinabi sa iyo ng Panginoon.
At ito yung nag-uumapaw, no, sa puso ni Maria ngayon sa ating Ebanghelyo. Di ko alam kung paano maidi-describe yung kanyang pagpupuri, no, yung pag-uumapaw bilang pasasalamat upang madala niya, no, ito sa isang awit ng pagpupuri. Na wala, para bang sa lahat ng mga nangyayari sa kanyang buhay, ang tanging lang masasabi niya ay salamat sa Diyos. Binalikan ni Maria ang kwento o kasaysayan ng kanyang lipi, ng kanyang lahi, at doon ay nakita niya kung paano kumilos ang makapangyarihang Diyos sa buhay natin magpasahanggang ngayon. Kaya sa ikapitong araw na ito ay paanyaya din sa atin na balikan natin, no, ang ating mga karanasan sa buhay. At sa puntong ito, ano ang mas nananaig? Ano yung mas mangingibabaw? At sana katulad ni Maria, pag binalikan mo ang kwento ng buhay mo, kwento ng pamilya mo, masabi mo na salamat sa Diyos. Balikan nyo nga po, ano bang mga karanasan natin? Na sana hindi lang tayo maiwan doon sa pagrereklamo. Hindi lang tayo maiwan doon sa yung kadalasan tanong, bakit sa akin nangyari? Bakit nangyari yon? Ngayon ay, yung imbis na gratitude, imbis na pasasalamat, eh, ang sisi natin, bakit mo kasi pinahintulot yon, Panginoon? Bakit kasi nangyari yon? Bakit ako pa? Baka lang hindi pa natin nakikita ng lubusan na pangit man ang nangyari sa ating buhay, ay mayroong magandang idinudulot o mayroong magandang lalabas sa mga pangit na karanasan ng buhay mo. Kung masisimulan mo lang na sabihin na salamat sa Diyos. Ngayon nga, no? Siguro at this point, tapos na ang mga Christmas party ninyo sa inyong mga opisina. Nagpasalamat ba kayo na mabunot kayo at ang nabunot ninyo ay kaserola? Nagpasalamat ba kayo na ang nabunot ninyo ay isang set na naman ng plato at baso? Diba ganun yung mga laging pinapa-exchange gift, no? Pero di ba, nandiyan din yan para makatulong din, no? Although inaasam-asam ninyo na sana kayo manalo ng TV, sana kayo manalo ng grand prize. Yun lang kasi, no, lagi tayo merong ideal na gusto mong makuha, gusto mong makamit sa ganitong punto ng buhay natin.
Yes. Pag ganito po, no? Pag binabalikan ko din yung karanasan ko, no, talagang noon para bang awang-awa ako sa sarili ko, awang-awa ako sa buhay. Kasi naranasan mo, no, naranasan ko yung hirap, naranasan ko yung kung paano yung sinasabi nilang mahirap. Pero ngayon, pag tinitingnan mo na, talagang salamat sa Diyos. Ilan po sa mga karanasan na talagang tinetreasure, no? Sana i-treasure nyo rin yung mga nangyayari sa buhay ninyo. Isa sa mga pangyayari, sa murang edad, no? Siyempre, kapag ang sa buhay naman ng pamilya, sabi nga, minsan parang gulong, hindi laging masaya, hindi laging asenso, may mga pagkakataon na ang gulong napaplat at nananatili ka doon, parang ang tagal-tagal naman. Dahil 10 kami magkakapatid, ang tingin ko noon, mahirap marami. Mahirap marami. At sinisisi ko, bakit kasi nag-anak na marami? Hindi naman pala kaya. Kaya nagsasuffer tuloy. And siyempre, no, sa pag hindi pa malinaw ang isipan mo, makitid pa ang pag-unawa mo, puro sisi, puro sisi. No? Pero nandun din yung pagsusumikap na gusto kong magkaroon ng maayos na buhay pagdating ng araw. Kahit walang pamasahe, sige, lakarin natin. Maglalakad mula bahay, papasok, no? Mula eskwelahan, pauwi, lakad ulit. Hindi dahilan para tumigil, hindi dahilan para no, magmukmuk na lang kasi wala kang pamasahe. May mga pangyayari, wala kang baon, tuloy pa rin, mag-aral pa rin. Kailangan mo lang diskartehan. Minsan di ko rin ma-imagine, no, paano ko ba nagawa? No, yung mga, paano ba ako nakatapos? Yung sa, sabi ko, imbis kasi na magreklamo, eh kailangan kumilos. Yung bang mga bagay, yung panahon na dati nakakahiya, no? Magtapon ng basura, mangolekta ng basura para makaipon ng pamasahe. Na-survive naman. No, high school, nagtrabaho sa club para lang hindi po ako pokpok, no.
Okay, isipin niyo naman, no? Hindi lang yun ang trabaho doon, no? Hindi po ako nagbenta ng katawan, no? Wala akong katawan noon, no? No? Nag-waiter, nag-busboy, no? Para makasurvive. Working student, kasi kailangan eh. Pero noon, para bang ang laman ng aking, no, ng salita ko, reklamo. Kasi mahirap nga ang buhay. At bakit ganito ang buhay, Panginoon? Pero ngayon, salamat sa Diyos. Kasi kung hindi ko naranasan ang mga iyon, hindi ko ba mas ma-appreciate ang blessings na meron ako ngayon? Na talagang hindi nagpapabaya ang Diyos. Hindi tumatalikod ang Diyos sa atin. So mismo, no, sinasabi ko ito dahil naranasan ko din kung paano gumalaw ang Diyos sa buhay ko. Sino ba mag-aakala, no, na magiging pari ako? Sino ba mag-aakala na kung ano man mayroon ako dahil sa biyaya ng Diyos? Ngayon nga, may kotse na, ayaw mo nang gamitin sa tindi ng traffic, maglalakad na lang. O dahil sanay ka nang maglakad noon, hindi ka na magrereklamo na maglakad na lang ngayon. Di ba? Yung mga karanasan na halos wala kayong makain, mga karanasan na halos magsuntukan kayo sa kapirasong isda, no? Halos no, mas mabuhay lang, no? Di bali na yung, naranasan niyo ba yung noodles? Di ba, no? Dadamihan mo lang ng sabaw. Pag nadamihan, matabang na, lagyan mo ng sukal, ng asin para mas tumamis. At yun na yung ulam mo. Naging ulam mo na ba yung chicharon sa kanin? No. Diba? Pag binalik ka, ngayon, ang aarte ninyo, no? May ham na, magrereklamo pa. Minsan kailangan lang natin daanan ito, kailangan lang natin maranasan ito para mas ma-appreciate mo yung blessings na darating sa buhay mo. O ngayon, ano na? Ano ang ihahatid natin sa Diyos? Kapag nandito na, ano ang ibibigay mo sa Diyos? Ano ang ihahandog mo sa Diyos? Reklamo o pasasalamat? Last year, anong pinangarap ninyo? Anong iniling ninyo sa Diyos? Anong ipinagdasal ninyo sa Diyos? Sa buong taon ba ito na sabi mo, salamat Lord ha, sa mga biyaya? O hanggang ngayon ay ang rereklamo mo naman, bakit hindi pa binibigay? Bakit hindi ka tumama dun sa 500 million na loto?
Kapag binigay sa iyo yan, magulat ka, masiraan ka ng ulo. Hindi ka na matatahimik. Diba? Balikan mo. No? Yung sana yung mga kabataan, no? Yung mga anak po ninyo, balikan ninyo, ikwento ninyo yung buhay ninyo at wag na wag niyong kakalimutan, isama at kilalanin ang kilos ng Diyos sa buhay ninyo bilang pamilya. Ano nga, no? Bilang pamilya, paano kayo dati? Na ngayon, di ba, may mga nakapag-aral na sa inyo, may mga may trabaho na sa inyo, pero paano nangyari yun? Paano ninyo nalampasan ang lahat ng iyon? Dahil sa kabutihan ng Diyos sa atin. Dahil sa katapatan ng Diyos sa kanyang pangako na hindi tayo pababayaan. Kaya huwag tayong matakot. No? Kailangan lang talaga natin lakasan ang ating loob, lakasan at kapitan natin ang pananampalataya natin sa Diyos. Isang araw talagang katulad ni Maria, mapapasigaw ka sa saya, mapapakanta ka sa pagpupuri sa pangalan ng Diyos. Amen?